Mga idol, tara panoorin natin ang laban sa pagitan ng Team Ligoy laban sa Team Aguo, 5v5 basketball, 120k pot money. Panoorin natin kung paano minadaling paslangin ng Team Ligoy ang Team Aguo. Tara, let's go.

Pababa talaga din, pababa. Tuwan. Three one tayo, three one. Juri itu. Iki kirim apa? Tiara, sud mana tuh to toy? Laper, nice. Porto, Porto, Porto. Ui ui. Hawak ngah, Hawak, ey shit, Hawak. Toto itu. Nice. five tuh tayo tayo, pipe. na. Bigay na. Nice. Six to tayo. Six to. Rebound. Six three. Six three. Okay. Nice. Seven three tayo. Seven three. Sige, sige, sige. Nice. 8 3 8 3 8 3. Nake. 4 Nice. Grabe naman yun. 9 4 9 4. Nice, 10 4 tayo, 10 4. Saglit lang, saglit! Yeah, Diretso! Nice! 11-4 tayo, 11-4! Nakalusot na naman! Bang! Warning na tayo, 12-4! Lance! Nice, Lance! Nice! Lance, last! Pwede mo lang magpapusta? Okay. Tapos kami na hanggang 5K, 7K. <laughs> Kasi kami labat.